Hello mga kamami! Ayan guys, kasama ko na naman ang aking ate na si Ate Meme at kumakain kami sa Pares. Ayan, hindi ito Diwata ni Pares kundi Pares na version dito sa Davao City, especially dito sa Matina Aplaya. So sa ambience pa lang, akala mo ang laki-laki ng restaurant nila. Pero take note, maliit lang tong restaurant nila. At yung suka na yan, my goodness, ang sarap. So talagang hangang-hanga ako dito. Ayan na, dumating na ang order namin, ang Pares. O, diba? Sa tingin pa lang, my goodness, mabubusog ka na. Ayan, pailawan natin ng kaunti para makitang-kita natin kung gaano kasarap ang pares nila. Ayan, super, super sarap guys for just two hundred eighty-nine pesos. Ayan, marami ka nang makakain sa overload na pares nila. Ayan, nakita nyo, merong uh, karning baboy sa taas, may chicharong bulaklak, may pa ano pa yan, o diba? At ang pinaka masarap nila dyan guys, ayan, yung ano ng baka, hindi ko na matandaan kung ano ang <laughs> tawag nila. Yun tayo mami eh. Basta pagkain nakakalimutan lahat. At ayan, kunting kanin lang para hindi tayo masyadong mabusog. Ayan, dahil gabi yan guys at kakain kami ng ate ko. Ayan, enjoy na enjoy lang kami. So, samahan niyo ako lagi dito sa ating pagbablog kasama ang aking ate Meme na join na join sa kainan. Ayan, kaya mami, hindi ka pumapayat eh. Ano na lang kayang gagawin natin dyan?
Oh my.
Wala na tayong magagawa kundi enjoy life. Enjoy natin ang pagkain, wag lang abusuhin. Yan guys, kasi paminsan-minsan lang naman yung ginagawa namin ng ate ko. Ayan, so, kita nyo? Ayan, mami, nang iinggit ka pa. Ewan ko sa'yo talaga, Mami Mayan, oo.
What?
Ayan, so, sit aside, kidding aside. Ayan, kain na tayo. May turon pa sila guys, pero hindi yan saging na turon. Ano ba yan, mami? Ano yung tawag-tawag mo dyan sa mga pagkain na yan? Basta guys, isa lang ang masasabi ko. Pares overload, sobrang overload. At busog na busog na naman ang inyong Mami Mayan. Kaya maraming maraming salamat sa always pag-watch at kung gusto nyo kumain dito, message lang kayo dyan sa baba dahil sasagutin ko. Ayan, yan ang ilalim niya guys. O diba, ang sarap. Pero yan talagang suka ang nagdala sa akin. At meron pa silang sweet chili sauce. Ayan, super sarap. Thank you so much everyone. Happy kain!